Sa Devas, naghihinaing ang mga F3 at nalalaman nga natin kung ano ang tunay na dahilan kung bakit nga biglang pumanaw itong si Ebrahim. Yun pala ay dahil sa labis na kalungkutan, hindi pa rin niya matanggap ang pagkawala nga nitong si Amihan. Kaya naman labis siyang na-depressed at hindi na gusto makakita ng liwanag pa. Nagkulong siya sa loob ng kanyang palasyo hanggang sa tuloy na nga siyang bawian ng buhay. At kahit matagal na panahon na sila ay lumisan doon sa parte ng Devas, ay hindi pa rin nila makuha ang ganap na katahimikan at kapayapaan sa kanilang mga puso, sapagkat malinaw pa rin ang sugat sa mga ito at lalo pa silang nalulungkot tuwing nakikita ang paghihirap ng mga tao sa loob ng Encantadia. At dahil nga sa pamumuno nga nitong si Mitena at sa maraming nilalang na kanilang mga kapos kasangre ay lumisan din at nagbuwis ng buhay ng dahil kay Mitena. Sinisi ngayon nitong si Amihan ang lahat dito nga kay Emre kung bakit hinayaan niyang mangyari ang bagay na iyon. Subalit ayon kay Emre ay kailangang maganap ang nakatakda sapagkat wala din namang ibang masisisi sapagkat si Memen ang naglagay sa sitwasyon nga nitong si Mitena. Siya ang naging dahilan kung bakit nagkaroon ng hinanakit at pagkapuot sa puso nga nitong si Mitena. At may mga aral din na mahalagang malalaman itong si Mitena kung bakit kailangan pagdaanan niya ang mga bagay na iyon. Sa kabilang banda, sa mundo ng mga tao ay patuloy pa rin ang paghahanap nga nitong si Pirena at lalo nga siyang nabahala sapagkat inilagay na nga sa mga pahayagan itong si Terra sapagkat hinahanap siya ng mga mortal. Galit na galit kasi sa kanya ang gobernador na si Emil sapagkat nangangamba sa posibleng maging gagawin nga nitong si Terra. Batid kasi nila ang kakayahan nito kaya naman gusto nila ang makita ang tinutukoy na sangre dahil batid nito na ito ay magiging sagabal sa kanyang mga plano. Kaya naman si Pirena ay humingi na ng tulong sa iba niyang mga kaibigan sa mundo ng mga tao nang sa ganun ay maunahan na nga ang mga mortal at gusto niya makita na nga ang kanyang Hadea. Kaya sa pamamagitan ng mga duwende ay matutunton nila itong si Terra dahil ikinagagalak din ng kanyang mga kaibigang duwende na pagsilbihan ang mga nilalang galing sa Encantadia. Kaya matutunton nila ito sa pamamagitan ng salamangka ng mga ito na ituturo nga ang kinaroroonan nitong si Sangre Terra kung saan na tamang-tama nga ay nakikipaglaban ito. Mahihinto ang pakikipaglaban nga nitong si Terra sapagkat may mga kakaibang liwanag na tanging siya lamang ang nakakakita. At sa may di kalayuan ay makikita na nga niya ang kanyang tita na ito nga si Pirena na matagal nang naglalakad sa daanan at patuloy na naghahanap sa kanyang hadiah. Ngayon ay matatapos na ang kanilang paghihirap. At tuluyan na nga madadala ni Pirena ang kanyang pamangkin papunta sa kaharian ng Encantadia.